Tapos na natin siyang anuhin. Tapos na natin siyang anuhin guys. Yung Dali na. Iwag na. Iwag. Natin siya. Pa anuhin natin guys. Yan. Para ayan. See? Tapos ayan. Ganito guys, pag mag ganito guys, pag magluto kayo ng manok, kahit anong luto guys, talagang anuhin pa niyo, pakukuluin kahit ano lang guys, kahit one two minutes lang, kasi para mawala yung mga langsa niya guys. Mawala yung mga oil-oil niya. Na tapos ayan. Anuhin naman natin yung magic sarap guys. Anuhin natin ang toyo guys. Isasalay na natin yung kawali. Kasi ano yan, nagigisahin pa natin yan guys. Gisahin pa. Ayan. Tapos, anuhin natin ng ano guys. Konti. Ano natin siya ng konti. Kutsara, ay, ang kutsili. Ayan. Ito guys, pag magluto kayo ng adobo, timplahan muna natin dito guys kasi um, kasi pag nagluluto ako guys ng ano, ganito at saka yung baboy, ginaganyan ko guys. Inaano ko, nilapuan ko muna, yung pakukuluan ko baga. Bawang ito lang. Yan guys, lagay muna natin itong bawang. Yan guys. Ganito ako magluto guys, pakuluan ko muna ng init na tubig. Mga two minutes lang guys, tapos isasalin ko, tapos ilagay ko dito guys, ayaw kung wala na siya, tapos ganun, lagyan ko siya ng ganito toyo. Ayan guys. Ayan. Tapos i-ano na natin guys. Ayan guys. Ayan.
Ila, hugasan ni maning. Haluin natin yan guys. Ganyan. Tapos, anuhin muna natin guys. Mamaya, mamaya na naman, babalikan na natin ito mamaya. Sana. Iko na, na, ikos na. Ganda na po. Uy! Kasabot ba ka sa akong buso kasi makasabog?
Hmm?
Ito. Kana lagi agre.
So, ayan guys, oh, ayan. Finish.
Di ko ni pa mama ang patatas.
Oh, pastilan. Guys, luto na yung adobo natin guys. Ayan. Tabi, dili ka. Mandaraw ng baka ka. Ayan guys. Luto na yung adobo natin guys. Ayan. Ayan. See? So, nga. Yan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, oh, luto na.
Sa man imong kuan nga dangoga na din.
Ayan. Salamat, maraming salamat sa nanonood guys. Kaya, bye.